Good morning, everyone! So adi na ngani, nagsarabot kami na manguha san tuyom sa kadagatan sa sayo sa kabuntagon sa Hilutungan. So adi na, excited na ang mga person magsakay sa pump boat. O diba, sobrang aga pa gad talaga sani. So thank you so much gali kan Kuya Miguel Malagad sa pagpasuroy-suroy niya sa amon didi sa Hilutungan, sa kadagatan sa Hilutungan. So excited na kami na magkaon sa mga fresh na seafood sa lawod. Kay amo gani ini, nagsarabot kami na manalom ngani daw san tuyom. O diba, bongga. So adi na, pakadto na kami sa kalawdan san Hilutungan. So excited na ako da magkaon san tuyom kay damo-damo gayud daw kaayo sabi ni Kuya Miguel Malagad. So adi, nagpundo na kami sa lawod. Gin-itsa na ni Habi Loves an pondo.
Kay didi
daw magsalom san mga tuyom si Kuya Miguel. So amo po ini siya an compressor daw ina na gagamiton niya para makaginhawa siya sa idalom san dagat. Kay para makasisid siya san maayo sa pinaka idaluman gayud san dagat para makakuha siya san mga tuyom.
Kag iya na gani ginhigutan an iya lawas san mga tingga para maglugdang talaga siya sa idalom san dagat. Kaya dapat igwa daw san tingga kag nagbutang na siya yapa kag nagdara na siya san sibot. So adi na, matuna na po siya pagsalom sa idalom san kadagatan san Hilutungan. Kag ada si Habi Loves, nagabulig man siya sa pag-ayos san hose para dili man daw maglambod-lambod.
So adi naman gani ang mga siribgang. Nagahulat lang gid intawon na magtunga na si Kuya Miguel. Excited na gayud magkaon san tuyom ini na madlang people. So nagakita ngani kami dida sa dagat kay sige silang tukdo na ito daw po ang nagaburo-buro. Amo daw po ito si Kuya Miguel.
So
adi na gani kag tumunga na siya da. So diba katulin <laughs> kay nagahulat na inin mga siribgang. Thank you so much po, Mr. and Mrs. Boss Miguel Malagad ng Hilutungan. So, salamat gayud kay kung adi kami, makakaon gayud kami permi sa mga fresh na seafoods. Kay permi mo gayud ginaupudan inin BFF mo na si Raymond. Kaya super duper thank you talaga sa nina mag-asawa. Kay kung adi kami sa Hilutungan, super busog jud kaayo sa mga seafood, sa mga pagkaon. Opo. So kami-kami lang gani didi kay si Ate Mar nagpabilin siya kay dili niya pan o kayaan magparasinakay sa pump boat kay ginalula siya.
So, adi na gani si Kuya Miguel, kag an hinimo niya ay iya giayag-ayag ang mga tuyom kay aron matangkas ang mga tunok. <laughs> Opo, ginaayag-ayag o ano bang tawag sana, di ko aram, basta ginairog siya sana. Kay para magkatanggal ang mga tunok, kay syempre para pagkapot mo di ka na matusok san tunok san tuyom. So diretso ka na lang buka kag syempre kaon-kaon. Lami jud kaayo. So adi na, nagready na si Habi Love san surudlan. Kay dida po gani isusulod an mga kuha didi sa kadagatan. So adi na, naghinam-hinam na intawon kami na makakaon san tuyom. Kay sus, 48 years naman bago nakakaon san tuyom. O diba? So adi na, bumakbak na an mga bida-bida. Pait na san kaon. So adi gani si Habi Loves. Nagtry siya na magbutang sanin yapak. Kay nga niya, masalo man daw siya. Kay gusto niya man an makatry kung paano daw magsisid sa idalom san dagat na naka-compressor. So mapatukdo pa ngani daw siya kan Kuya Miguel kay dili siya maaram kung paano sa nang pagbanga-banga sa <laughs> na compressor. So adi na siya, nagaready-ready na. Bahala kamo da, basta ako maniguro gayud ako san kaon kay miss na miss ko gayud ang pagkaon sani. Super paborito ko talaga ini. O, adi man si Brother Louie Louie, bumanat man siya san kaon san tuyom. So si Habi Loves ay wala lang anay siya, bahala kamo da kay ang gusto niya man magkarigo siya. Kay gusto niya man magtry gani sani kung paano magsisid sa idalom. Ang kaso lang dili maaram magamit san compressor. <laughs> So di ba, di ginahugas-hugasan ko na ang tuyom kay sobrang sarap niya mga ka-surprise.
Salamat
San para video, kay para video siya kay habo niya magkaon sang tuyom. So adi na, nagkurukarigo na ang duha na mag BFF. Nagapatukdo siya kung paano paggamit san compressor. <laughs> So enjoy na enjoy man si Habi Loves.
Enjoy na enjoy.
Enjoy po kami dida tanan. O adi, nakakuha san isda si Kuya Miguel. O diba, fresh na fresh talaga ang isda. So igwa na kita niyan san ihawono na isda, pwede tulaon, prituhon. Kag umabot na ngani si Kuya Boy Boy Agas. <laughs> Kag umabot na si Kuya Boy Boy kaupod sa niya o ni kaiya. So may dara gani siya dida sa amon na pusit. Kaya lipay-lipay na naman ako kay makakaon naman san pusit. O adi si Brother Louie Louie, nagkarigo naman siya sa dagat. Kaya sabi ko, mga rigo na kami, inaagda ko dida si Nikki. Kaso may pusit gani, kaya gusto ko gihapon magkaon san fresh na pusit.
Kaayo la san pakahatag san pusit kay igwa san free na suka, o di ba, bongga. Kag ada na naman gani, binakbakan ko naman an pusit. So, adi si Kuya Boyboy kay sabi niya masalo man siya kay para makakuha man san damo na tuyom. Kay adi an mga sirib. Thank you so much din sa imo, Kuya Boyboy, kay basta ada gani kami, ay sus, upod-upod man ina siya sa amon. Bahala kamo da. <laughs> So, gina-shout out daw ni Kuya Boyboy da si Auntie Milda sa Kawayan. <laughs> Joke, charot lang. So, amo na po gani ini. Super duper enjoy na kami dida. Kag excited na gad ako dida magkarigo. Kag super duper busog ko gayod dida. O, ada si Kuya Miguel. O, may bag-o na naman nakuha na tuyom. Kadali-dali niya gad makapadamo san kuha san tuyom. Pero ako ada, wa pa kills. Basta kay banat san kaon. Bahala kamo da.
Kag adi na gani, kadamo na san kuha namon na tuyom. Hala, kaayo lang. Sana all. San-o na naman daw ini mauutro?
Grabe man an katawa ni Kuya Miguel, nakatawa man sa amon kay grabe man an kalipay namon magkita sa mga kuha na damo-damo gayud. As in gid, iba gid an feeling gali kon makita mo an mga kuha na inan ada ka gayud sa lawod. Hala, sobra gayud, na-enjoy gayud ako kag ka-excited ko <laughs> gayud kaayo na kada magtunga sinda may mga bitbit sinda na mga kuha ninda hali sa idalom sa dagat.
So,
adi na, lumumpat na si Darna sa kadagatan. Kay gusto ko man magsisid sa idalom san kadagatan san Hilutungan. Char. Naglangoy-langoy lang man nga niya dida ang bida-bida. Sa sayo sa kabuntagon, puwerteng tugnawa gyud gihapon. <laughs> So, nagkarukalambitay na baga an unggoy. Kag adi na, mauruli na an mga bida-bida kay damo nang kuha sinda. So, hala, banat guyod manghod. <laughs> Kaya mo yarn. O, di ba, kadamo san amon kuha. Kairila lang gayod. Tapos, insaraduhan na, basi mag-ayo ka pa. <laughs> Charot. So, adi na an duha, si Hubby Loves kag si brother. Nagbayaw na sani nga tuyom na amon kuha. So, nagsarabot gani na dar-on na lang ini namon pakadto sa beach kay mangarigo pa kuno, pero ako mabanlaw na jud kay gitugnaw na jud ang bida-bida, oy. Salamat. Sa sunod naman na video, an pangarigo san mga bida-bida sa beach san Hilutungan. Thanks and God bless.